Mag-video si Pangga. Lipay kayo si Pangga. Hala, ngano imo nang gihangad ang tubig nako, anak? Ngano imo nang gihangad, anak? Wa pa man ni sud, anak, sudlan pa ni nako, anak. Ulo kalipay oy. <laughs> Lipaya sa akong anak oy. <laughs> Say good afternoon, anak bi. Anong talikdan man gid si mama oy? Ayaw ni hilabti, anak. Ako ni sudlag tubig, anak. <laughs> Lipayas bata ni mama. Oy. <laughs> Anak, say good afternoon. Say good afternoon to your viewers. Na hello guys. Thank you for always watching our videos. Panoorin po ninyong maigi, guys. Salamat, guys. Para po makabili po kami ng aircon, guys. <laughs> Mag-aircon na diay ka, anak. <laughs> Mag-aircon na ni bata ikaw ba sa kuryente, anak. <laughs> Ay, anak, ano na, anak? <laughs> Giuhaw ka, anak. <laughs> Giuhaw man ni akong anak. Oy, giuhaw man ni. Ay, shush, shush, shush. <laughs> Nan, nan, nan. Hapuhapan lang ni mama ang bata ning mama. Hapuhapan si papi. Kay gialimot ang bata. Kay nangita manig aircon. Ang aircon sa bata, wawala mani aircon. Si bibi nga anak, si papi walay aircon. Wawala i aircon si papi nga anak. Wawala mani aircon si papi nga gamay. Ang gamay nga bata, wawala mani aircon. Ang aircon sa bibi, palitonon pang aircon. Ang aircon ni papi, paliton pa ang aircon ni papi nga bata, palitonon pa ang aircon. <laughs> Katol, nak? <laughs> Nganong nakadesawag, anak? Ha? Anong nasawag si Bibi Papi? Kani anak, sudlan pa ni nakog tubig, anak. Lipayas bata oy. <laughs> Sudlan pa ni nakog tubig oy. Giuhaw bayas Mama Lisa, anak? Uhaw kay ko, anak. Halaw am din ako nadang charger, anak. Nakalimot bitaw ko, anak. Kuhaon pang Mama Lisa ang charger, anak.
Porting limutan ni Mama Lisa's charger, anak. Hala, oy. Hala, lipay man, oy. <laughs> Lipay man gihapon bisag nakalimtan ang charger, oy. <laughs> Nalipay ka ni sod ko, anak? Ha? Di na malang ko tinggan. Di na malang ko tinggan ni Papi. Anong di man ni magtingog na kong bata? Tuganis Mama Lisa, unsay rason nga di mo tingog ang bibi ko? Kay mogawas na lang kog balik. Milakaw na lang ko, anak. <laughs> Milakaw na si mama, oy. Biyaan ako sa papi, oy. Biyaan ako, oy. Biyaan ako akong anak, oy. Mulakaw na lang ko, oy. Di man ko tagdon. Magsige na malanig panalikod ni Mama Lisa akong anak. Nan, gisingot na kog maayo, guys, oh. Kay wa ko tagdang papi, guys. Ayan, good afternoon, guys. Wa ko tagdang papi, guys. Gisingot na lang kog maayo, guys. Adto na ko, anak. Wa man ko tagdang bibi papi. Thank you for watching, guys.